Good morning YouTube. Ako po si Edrian C. Cruz. Ang content ko po ay pangisda. Lahat po ng audio at video ay sarili ko pong kuha. Sana mag-start po ako na appeal. Sana po ma-aprobahan na po ako sa channel monetization. Pagpasensyahan nyo na po yung video ko kasi po mag-isa lang po ako sa bukid. Ala pong humahawak ng camera. Madalang po ako may kasamahan pagka yung anak ko yung libre, nakukuha na, nakukunan po ako ng video na nakaharap po ako sa camera. Sana po maaprobahan na po yung channel monetization ko. Maraming maraming salamat po. Guys, magandang araw po. Ano po ulit tayo ng screen. Sana may huli. Ito na po yung unang screen na. Unang screen. May huli ka sana. Malibre man lang ng ulam. May gumagalaw guys ah. Ano kaya yun? Oh, Sanlibalo. Sanliwalo, huli sa unang screen. Ito guys, lipat na tayo sa pangalawa. Ayun na yung pangalawa. Oh. Matumal ngayon. Hirap mag mangisda pagka ganito. Malibre lang ng ulam, masaya na. Guys, pangalawa. Oh, wala. Guys, buko kaya sa pangalawa. Matumal talaga. Ito guys, sa pangatlo naman. May mga sira na rin kasi screen ah. Ayan. Pangatlo. Naku po. Puro bokya guys. Sakit sa damdamin. Ito guys, pang-apat. Mga ulam man lang sana.
Wala pa rin gumagalaw. Tahimik lang sana. Oh, meron naman pala rito. Swerte. Tahimik lang nga. Buti na lang may huli yun. Guys, ito isang malaki. Sana may huli rin. Ayan, laking screen yan. Ah, ito po, ala. Guys, hanggang dito na lamang po. Thanks and God bless. Maraming maraming salamat po sa inyo.